Nagkabanggaan guys, oh.
Malakas, nabangga. Ano ba?
Banggaan dito malapit sa Earnshaw. Ano, harap ng school sa Florentino Torres Senior High School. Matanda oh, nakaupo na lang oh. Pinupunasan yung ulo.
Shout out, shout out.
Shout out, shout out.
Nasagi pala yung motor, naabot si ate. Nahulog sa motor. Naabot ng taxi.
Naabot daw ng taxi si ate sa motor. Nahulog. Sa kasalukuyang medyo traffic na dito. Ayan. Dito lang yan sa Earnshaw Street, Gagalangin, Tondo, guys. Ano? Kunting galos lang naman na nalaglag si ate. Nasagi ng taxi. Pero naayos na, okay na. Napag-usapan na ng maayos.